Okay, good morning sa inyo lahat. So, konting update lang tayo ngayong araw na to. Konting video lang tayo. Okay, so kung bago ka lang sa aking YouTube channel, ay huwag magkalimutan mag-subscribe, tap yung notification bell para updated kayo sa mga bago natin i-upload ng mga video guys. So, today's video ay tayo sa trabaho ngayon, no? Habang papasok tayo sa trabaho, no? Okay, time check natin is 5:34 in the morning. Today is December 28 ngayon, no? Ilang araw na lang, sasalubong na tayo ng bagong taon. Kaya, naku, walang almusal. Kaya tayo nagmotor kasi dadaanan sana natin dyan kasi may mais dyan. Masarap yung mais nila kasi dyan. Wala pa rin mga lutong almusal dito. Sana may madaanan tayo, kahit pandesal na lang, no? So siguro pandesal na lang, pandesal dyan. Pero doon na lang tayo ba? Okay, so nagmotor lang tayo ngayon dahil kailangan natin mag-upload, no, ng video. Dahil pag-iisang linggo na yung huling upload natin. So kailangan natin masustain habang hindi pa tayo na nakakapagbiyahe ngayon sa Joyride, no? So inaantay lang tayong requirements pa para makabiyahe na tayo. Okay.
Ilan o?
Pandesal.
Ha?
Pandesal, 10.
10 piso?
Ah. Yung pandesal ulit dito. So yun, nagpagawa na tayo ng temporary plate niya. Salamat. So, tayo lang na natin yung requirements natin para may isa pa tayong inaantay para makapagbiyahe na tayo. Kaya ngayon, video-video lang tayo ngayon. Dahil wala pa tayo, di pa tayo makabiyahe sa Joyride ngayon. Kaya ito lang muna, mag-update lang tayo mga kamoto. So good morning everyone, no? Merry Christmas sa inyo lahat. Ayan, may dinaanan tayo rough road dito. Yung motor natin is nag 1 month na siya. 1 month and 2 weeks na. Okay, so tinakbo ko lang is 30 kilometers pa lang. Yun oh, nabili tayo dito. Pansit. Tingnan natin kung anong mabibili natin dito ng pagkain. Ulam ngayon.
Ayan oh, bangus. Pwede yung bangus, no? Ayan. Kuya.
Ah,
Ha? Magkano dyan?
60.
60? So, isang bangus. Ito.
Ulo? Ah, gitna?
Gitna, oh. Ito na lang.
Ito na?
Yan, yan, yan. Para masarap. 60. Tapos, kuha tayo ng pansit. Tapos, ang pansit, no?
20.
Ha?
20.
20, oh. Okay. So, overflow. Magandang bumili tayo kasi mahal dun ulam. Okay. Yan. So, 60 plus 20, 80. Okay, salamat. Okay, so may ulam na tayo and almusal plus pandesal tayo. Okay na. Solved na. Saan tayo dadaan dito tayo, guys? So, dito tayo sa may, yan. May JP Moto. Wait, wait lang. Parang nalagay ko ba yung wallet ko? Yeah. Ah, ito pala. Landers. Dito sa may Uptown. Ito yung Landers, no? Oh, Mitsukoshi nga. Mall. Japanese mall. Ayan. First Japanese mall. Dito sa Pinas. Alam ko yan ang first Japanese mall dito yan. Madilim pa yung 5:42 ng umaga. So, ito Grand Hyatt. Ito, nakabuo na. Ito, Grand Hyatt. Ayan. Grand Hyatt. So, ganda ng Christmas light nila dito. Pailaw. Okay, sana umabot tayo.
Dito tayo guys, diba? <laughs> Alright, naabot tayo. So gaganon muna tayo dito guys. Ikot-ikot muna tayo. Video-video muna tayo saglit dito sa BGC. Kaya maaga pa naman. 5:44 in the morning. Good morning, BGC. <clears throat> Okay, so anong street to? So, ito 9th Avenue, 34 tayo. 34 East Street. No? 9th Avenue. Ayun. Isang tong sasakyan na to ah. Nadali siguro kasi may ano sa gitna eh. Tapos, naka ano pala. Palang stoplight. Ayan. Nakapatay. Okay, so dito tayo. So, 38th Street, dito tayo kakanan guys. Kanan tayo dito. Ayan. <laughs> Right. Yun. So, dito tayo sa may 38th Street ngayon. Yan. Ganda ng building na yun, no? Restaurant. So, naka-green pa rin. Sana maabot tayo. Dahan-dahan lang tayo. Ay, di na maabot. Beating the red light na tayo. Namimiss ko na talagang bumiyahe, joyride.
Okay. Let's go! So dito tayo magpapark sa landmark. Oh, ikot lang tayo. Sarado na yung Fifth Avenue guys. So huwag na kayong dumaan dyan sa Fifth Avenue dito sa may BGC dahil sarado. Simula dyan sa may 26th Street, no? Mga 30, 30th Street, nakasarado. Preparation for pagsalubong sa bagong taon yan guys. Kaya sinarado na nila.
Thank you po.
Okay, thank you. Pwede naman. My ticket is complete. Right? Tayo sa may dulo. Ito tayo motor, no? So, ang parking dito guys is ang bayad sa parking dito is nasa 50 pesos pag araw. Pag panggabi naman, pag gabi ka naman nagpark dito is pag lumampas ng alas 6 ng umaga is 100. Laglag yung mga design. Okay. Kita-kita ulit tayo mamayang gabi pag out ko. <clears throat> Tulak naman. Okay, so that's all morning, no? Mamaya ulit gabi pag out natin. Yes. Uwi na tayo guys. Good evening, good evening. After 12 hours, uwi na naman tayo. Medyo madilim na yung motor na. Ano ba yun? Okay, so ito, pababa na tayo sa parking ngayon. So yan, oh, kita nyo naman ang puno-puno na naman ng parking dito.
Please press the green button and wait for the car to come out. Please get
Okay, let's go.
Dito. Yan, okay. So, yun yung buhay natin sa isang araw, no? 12 oras, trabaho. Uwi na naman, madilim na naman. Ganyan lang ang buhay talaga, you know? Okay, so, hindi ko na papahabaan yung video natin, no? Video lang tayo ngayong araw kasi para may update lang tayo ng video, upload sa YouTube channel natin, guys. Kasi di pa tayo nakabiyahe sa Joyride ngayon dahil may inaantay pa tayong papers, no? Pero pag nakabiyahe na tayo, tuloy-tuloy. Maglibre sakay tayo. So, dito na lang yung video natin ngayong gabi ito. Maraming salamat sa panonood and see you next time sa pagbabalik.